So what's up mga kajutay, no? Yan guys, kasama natin ating uh, nag-iisang uh, mahal sa buhay. Guys, ano to, um, gala namin to uh, bago mag New Year, no? Yan. So isang uh, travel tips guys, no? Ang ibigay ko sa inyo guys, um, mag-expect kayo guys na walang subtitle guys sa ano, dito talaga pag nagpapasyal-pasyal kayo. Pag nag-uusap yung hapon, pag may binibili kayo guys, walang subtitle yan guys, no? Kaya kakayanin niyo yan lahat. Advice ko lang. Kaya habang maaga pa, wag na kayong masyadong ano manonood ng mga may subtitle. No? Wala guys eh. So walang subtitle talaga dito. Tingnan guys eh. Lahat talaga walang subtitle talaga. Wala talaga. Wala talagang subtitle talaga.
Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi? May subtitle.
Wala, walang, walang ano, walang subtitle.
Sige, picture. Picture ba?
Wala talagang subtitle talaga sa ano. Ang hirap.
あの、お団子セット、みっつのセットでお願いします。
Wala, wala, wala talaga subtitle guys. Legit. Legit.
Yung mata niya nakakulong.
Wala talagang subtitle guys. Wala talaga.
Bumili ako.
Legit talaga, wala talaga. Mahirap talaga.
Di manifest, di ba?
Oh my goodness.
So inuulit namin guys, no. Uh, pinas pinasyal ko yung aking uh, nag-iisang mahal sa buhay.
Gagi.
<coughs> Ka ganito talaga guys, pag uh, inaway ka, uh, ipasyal mo.
<laughs>
Wag wag mong iluklok sa ano sa bahay.
Malukloka.
Kasi pag iluklok mo diyan guys, uh, papatong 'yan.
Bumabawi.
So ayan, dito kami guys. Si actually kami lang dalawa dito, wala kaming kasamang ano.
Wala kaming kasama dito, guys.
Meron meron mga pamilyar na mga, mga mukha pero hindi namin sila kilala, no.
<laughs>
Yan, si si Potato Chicks yung kasama ko ngayon. Uh, wish namin sa New Year guys, uh, more away to come,
Marami. <laughs> Gagi, more gold.
more investment, uh, more gold, and also uh, strong and uh, healthy uh, relationships.
<laughs>
More gold. More gold daw. Ayaw, away ah, pirmi.
Yan, oh. So yan, yan. Tapos, siyempre guys, hindi ito mawala yung kiss dyan. Magkikiss sa akin yan guys. Eh.
Giato ta sige.
Okay. Ayan.
<laughs>
Sabihin yun guys, tayo, master pa rin tayo.
Ah, master, master.
Master pa rin.
<laughs>
An- ano po yung sikreto ng pag-aaway?
So ayan guys, nandito kami sa uh, Shibuya, no? So aking uh, nag-isang mahal sa buhay.
Bye.
<laughs> Chicks, yan. Pakita natin yung ano, yan. Yan, Shibuya. Shibuya yan guys, no? Uh, ito pinaka-busy na crossing dito sa Japan, yan. Mama Chup Chup.
So ayun, after ng aming gala guys, ah, pinakain ko muna siya ng siopaw kasi after nito, um, siya naman yung aking kakainin. <laughs> So ayun no, grabe ang laki ng siopaw guys. Yan, unang kagat pa lang guys, palaman na agad no. Yan. Ang nakaganda ng siopaw dito sa Japan ay uh, yung palaman niya marami. Ayan, sige kain ka lang uh, mahal kasi pag uwi natin, ikaw yung kakainin ko. So ayun guys, naglaro kami ng ano, ng um, anong tawag nito?
Unya na, pabuta na mo na ako.
Yan, yan no.
Abuta sa panahon.
Sige, go mahal, go mahal.
Ah! Ah!
Hawd, hawd in the dalawa. Grabe sila.
Na, na-shoot. Na-shoot.
Napa? Diretso. <laughs> Wala, walang challenge.
Basta ka na.
Tostik ka na. Uy kayo na.
Walang challenge.
Mama, mama, kore, kore, mama, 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 mama.
Grabe, doon talaga siya sa... Ano ba yan?
Ah, oshirai, oshirai, oshirai. Oshirai, oshirai ne. Mama, oshirai ne. Pati ka tawa.
Wow!
Oshirai, mama, oshirai.
Wow!
Oshirai.
May klaro.
Ano masasabi mo?
Oshirai, oshirai. Mama, arigato ne.
Wala. Mahilig talaga siya sa butas.
<laughs>
<laughs>
Few moments later.
So ayun, pauwi na kami. At ang nangyari kay uh, Maharo, yan, bumagsak, bagsak na, knockdown na, pagod na pagod na. <laughs> Yan, tulo laway muna tayo, yan. Laway check, oh, meron tumulo konti. Yan, so tayo ay chill muna tayo kasi babantay natin yung ating mahal na tumulo na yung laway.